Limang bagong style ng mga babaero. Makinig ka para malaman mo. Number 1, bubusugin ka ng salitang "Kumain ka na ba? Kumain ka na dyan ah." Number 2, kakampantihin ka ng salitang "Mag-iingat ka." Number 3, paniniwalain ka sa salitang "Nandito lang ako palagi para sa'yo." Number 4, hahatiran ka ng napakaraming salitang "I miss you." At number 5, ang panghuli, payayamanin ka niya sa salitang "Mahal na mahal kita at wala nang iba pa." Mag-iingat ka kapag puro ganito ang natatanggap mong salita mula sa partner mo o mula sa isang tao. Tandaan mo, ganito mandurog ang mga babaero ng mga babae. Pasasayahin ka, pakikiligin ka, at never daw sasaktan. Pero kapag nakuha na nila yung mga kailangan nila sa'yo o yung mga gusto nila, itatapon ka na lang na parang basura kasi wala ka nang pakinabang sa kanila. Tandaan mo yan. God bless. 10 signs na malabong maging kayo ng taong gusto mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, hindi siya nagtatanong tungkol sa buhay mo. Number 2, hindi ka niya niyayaya kasama ang kanyang mga kaibigan. Number 3, wala siyang balak lumabas na kayong dalawa lang. Number 4, ayaw niya makilala mo ang kanyang mga kaibigan at pamilya. Number 5, wala siyang ipinapakitang pagmamalasakit sa'yo. Number 6, ikaw lang ang may ginagawang mabuti para sa kanya at wala kang natatanggap na kabutihan mula naman sa kanya. Number 7, lahat ng bagay na ginagawa mo ay walang epekto sa kanya. Number 8, hindi ka niya madalas kinakausap o chinachat. Number 9, nakikita mo siyang nag-i-entertain ng iba samantalang ikaw parang wala lang. Hangin ka lang sa kanya. At ang panghuli, huwag ka nang umasa sa kanya. I-follow mo na lang ako para mas maalagaan mo pa talaga ang iyong puso at hindi mapaglaruan ng walang kwentang tao. Tandaan mo yan. God bless.
Acceptance of pain. Masakit, but it's okay. Hindi lahat ng bagay ay pwedeng ipilit. Lalo na pagdating sa feelings. We can't force someone to feel the same way as we feel for them. Na kahit gaano pa kalalim yung pagmamahal natin, sometimes it just not enough to make them stay or make them love us back. Ang sakit lang kasi binuhos mo lahat. Pero hindi mo rin maiiwasan na hindi lahat ng tao kayang suklian yung pagmamahal na ibinibigay mo. We have to learn to accept that. Kahit mahirap, kakayanin. Minsan kasi, love means letting go. Pero kahit ganon, masakit, natututo tayo. Umuunlad. At minsan, darating yung araw na marirealize natin, it's okay not to be loved the way we want. Ang mahalaga, nagmamahal tayo ng buong puso at hindi nanghihingi ng kapalit. Tandaan mo yan. God bless. Isa sa pinakamasakit na pwede mong maramdaman sa isang lalaki ay kapag sinubukan mong bumuo ng conversation tungkol sa pag-uugali niya. Tapos, never ka niyang pakikinggan. Galit pa yung matatanggap mo. Yung tipong sinasabi mo na nasasaktan ka araw-araw sa mga bagay na ginagawa niya pero sa halip na hayaan ka niyang i-express ang sarili mo, nagagalit siya sa'yo. Nagagalit siya kapag nagsasalita ka. Babaliktarin niya ang sitwasyon at palalabasin niyang invalid yung nararamdaman mo. Masyado ka raw sensitive o madrama. Baka masabihan ka pang OA na babae. Nagsasayang ka lang daw ng oras sa kadramahan mo sa buhay. Di ba masakit magkaroon ng ganitong klaseng lalaki sa buhay mo na halos wala kang karapatan bilang partner sa relasyon ninyo? Lilipas ang araw at darating ang panahon, mamamanhid ka. Maninigas ang puso mo. Mawawalan ka ng gana sa relasyon ninyo. At bigla ka na lang susuko dahil sa ipinaparamdam ng partner mo. Kaya sa lahat ng mga boys dyan, huwag niyo nang hahayaang dumating yung araw na ganito na ang maramdaman ng partner ninyong mga babae. Matuto kang makinig at magbago. Kasi kahit anong habol mo kapag namanhid na ang babae, wala ka nang masusuyo. Grabe magtiis at magmahal ang isang babae.
Kaya wag na wag mong hahayaang umabot ka sa puntong sagad na sagad na sila at ubos na. Kasi wala ka nang mababalikan pa kapag sumuko na sila. Tandaan mo yan. God bless. Ito gusto ko lang sabihin sa'yo na kapag hindi na ako yung taong mahal mo, iwan mo na lang ako ha. Piliin mo kung saan ka sasaya. Ayoko kasing nakikita kang pinipilit mo yung sarili mong mahalin ako. Ayoko na mahal mo ko dahil lang napipilitan ka, naaawa ka. Ang gusto ko lang naman ay maging masaya ka. Basta kung hindi na ako yung taong mahal mo, o hindi na ako yung mahal mo, just leave. Umalis ka na lang. At ako na ang bahala sa sarili ko. Tandaan mo yan.